So, ayun guys, good morning. Ohayo gozaimasu. So, samahan niyo ako, let's pupunta tayo kay Sir Marvin. Kay Marvin Ducusin. Kukunin natin yung pinagawa nating plate para sa motor. So, ito yung kanyang route. Papunta tayong Panasahan. Ang ano natin, ang destination is sa Panasahan. ETA natin is 16 minutes. So, okay, let's go. Okay.
In 100 meters, turn right on Gat Damaso Calwag. Right on Gat Damaso Calwag.
Turn right.
In 400 meters, turn left on Mabolo Santo Cristo Diversion Road.
Okay.
Turn left on Mabolo Santo Cristo Diversion Road.
Turn left. Turn left, turn left, sabi ni Waze. Dito tayo sa
In 1.4 kilometers, turn left on Bulacan, Malolos Road.
turn left, Bulacan, Malolos Road. So yun guys, tara let's, samahan niyo ako. Punta ako kay Marvin Ducusin. Nagpagawa tayo ng plate ng motor. So ngayon, tapos na, kukuhanin natin sa kanya. Sa mga gusto magpagawa ng mga plate ng motor, kontakin niyo lang si Marvin Ducusin. Ilagay ko sa link mamaya yung kanyang website. So tara let's, shout out kay Sir Marvin Agustin. On the way na ako, okay. Dito ako ngayon sa may Diversion Road, Mabolo. So ayan, turn left daw tayo.
Turn left on Bulacan, Malolos Road.
Wow, traffic.
In 1.8 kilometers, turn right.
So yun guys, napaka-traffic dito sa Atlag. Haba ng traffic oh. Buti na lang, bike ang dinala ko. Hindi ako nagkotse or nagmotor. So yun, dito na tayo sa tulay ng Atlag. Dito masarap bumili ng mga talaba. Kaya lang, tanghali na kaya wala na yung nagtitinda sa gilid oh. Pag maaga ka pa dyan, marami nagtitinda ng talaba. Yun oh, meron dun. Meron pa isa dun, may nakita pa ako. Hindi ko lang alam magkano ngayon ng talaba. So yun guys, traffic din dito. Kasi para siyang naging mini palengke. May mga nagtitinda sa gilid ng mga isda, gulay, ayan, prutas. Para siyang mini palengke. Oh, malapit na tayo. Konti na lang. Kakanan tayo. 4 minutes na lang, doon na tayo. So in 300 meters, turn right.
So, ayan na. Kakanan na tayo.
Turn right.
Turn right. So, ayan. Ilang-ilang Street. Tawiran Street. Kanan. Ilang-ilang Tawiran Street. Oh, malapit na tayo. So, yun. Guys, dito tayo kay Marvin Ducusin. So, yun. Kukuhanin natin yung ating pinagawang plate. Yan si Sir Marvin. So, ito yung ginawa niya, oh. Napakamura lang nito. Di ko na sabihin ng presyo. Kayo na bahala mo na sa kanya. <laughs> Kung gusto niya mapagawa, kontakin niyo na lang si Marvin Ducusin. Ano ba yung ano mo? Liona Leigh Merchz. Yan, nasa Facebook naman to, no?
Ah,
So, yun. Kuha natin yung ating plate. Nabasag kasi yun sa anak ko, eh. Huwag natin pakita sa video yung
okay, check yun. Kuwari, motor trade, gano'n.
So yun guys, nakuha na natin. Thank you very much, Sir Marvin. Thank you very much. Kita-kits ulit tayo. Mag-ride yan, babalik sa ride yan. <laughs> Okay, siya yung nagbulacan loop kasama ni Padjakenyo. Okay sir, thank you, bye-bye. Ayun, nakuha na natin kay Sir Marvin. So sila yung nagbulacan loop kasama ni Padjakenyo. Hindi tayo nakasama nung Bulacan Loop na yon. Hindi ko alam kung ano yung lakad ko ng time na yon. Anyway, okay, let's go. Uwi na tayo. Thank you very much. Ito na yung plate. Ito lang kinuha natin dito sa Panasahan. Okay, thank you. Bye-bye. Kita-kits ulit tayo sa sunod. Thank you. Bye-bye.